Hello at welcome back sa aking channel, Diego Loyzaga. Ganito siya sa kanilang anak ni Alexis Suapengco na si Hailey. Kitang-kita ang labis na kasiyahan ni Diego Loyzaga habang naglalaan ng oras para sa kanyang pinakamamahal na anak na si Hailey. Sa bawat sandaling magkasama sila, puno ng tawanan at ligaya, lalo na nang mag-swimming silang dalawa, isang bagay na gustong-gusto ni Hailey. Makikita kung gaano siya ka-excited at kasaya kasama ang tatay. Hindi maikakaila na espesyal ang koneksyon nilang mag-ama. Sa kabila ng kanyang pagiging abala sa trabaho, binibigyang halaga ni Diego ang oras kasama si Hailey, na tiyak na magiging mahalagang alaala habang siya'y lumalaki. Tunay ngang isa siyang mapagmahal at responsableng ama, na nagpapakita na ang tunay na yaman sa buhay ay ang pagmamahal at oras na naibibigay natin sa ating pamilya.
<laughs> Stop daw, stop.